Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Nakipagsalo-salo si Vice President Inday Sara Duterte kasama ang Filipino community sa Doha, Qatar kamakailan, habang dinaluhan din ng pangalawang Pangulo ang isang pagtitipon na inilunsad ng mga Pilipino sa The Hague para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Narito ang ulat ni Brian Latasa.
Nakiisa si Vice President Inday Sara Duterte sa inilunsad na Thanksgiving Mass sa Catholic Church ng Our Lady of Rosary sa Doha, Qatar kamakailan kasama ang Filipino community. Ipinagdasal ng pangalawang Pangulo at ng maraming Pilipino sa Qatar ang agaran at ligtas na pagpapauwi kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa Pilipinas na ngayon ay nasa kustodiya ng International Criminal Court o I C C sa Netherlands. Isang simpleng salo-salo rin ang isinagawa sa isang food court sa Doha, Qatar. Dito, nabigyan ng pagkakataon ang Vice Presidente na alamin ang mga karanasan at hinaing ng mga Pilipino na nasa Doha, Qatar. Ipinaabot naman ni Inday Sara ang kanyang pasasalamat sa mainit na pagtanggap ng ating mga kababayan sa kanya. Habang binisita rin kamakailan ng pangalawang Pangulo ang photo exhibit na inihanda ng mga Pilipino sa The Hague, Netherlands para kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang exhibit ay tinawag na Rodrigo Roa Duterte, the People's President. Bida sa exhibit ang ilan sa mga naging programa, proyekto at nakamit na tagumpay ng nakaraang administrasyon. Naging panauhing pandangal si Inday Sara Duterte sa isinagawang pagtitipon ng libu-libong overseas Filipino workers o O F W sa The Hague, Netherlands kamakailan, kung saan naging panawagan ng karamihan ang agarang pagpapauwi kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa Pilipinas. Muli namang siniguro ni Inday Sara Duterte na bukas at handa ang tanggapan ng pangalawang Pangulo sa pagtaguyod ng kapakanan ng mga O F W. Ako si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
V P Inday Sara Duterte nakiisa sa selebrasyon ng Eid al-Adha Mubarak. Ang kanyang mensahe para sa Moro community, alamin natin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.